Wala na, kuya!
Ay, nagmumura siya.
Ay, sorry po.
Anong anong bahay ito?
Dati po yung ano ah, simbahan.
Simbahan.
Simbahan to? Pwede pumasok dyan?
Opo.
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 Namin.
Kapatid.
Baka makakita tayo ng multo dyan.
Aba, hindi po. Matagal na po yan. Matagal na po.
Mm, ay, sama ka po namin.
Pero pag, pero pag minsan po meron talaga.
Pero po marami na po din namatay.
Paggabi po. May pulis daw po diyang ano patay. Kaya nagpaparamdam po siya. Guard ng pulis.
Anong ginagawa?
Ay, guard.
Pasukin natin? Ako nga pala si Budget, mahilig ako mag-story time.
Ay, si Fuji!
Kung hindi niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako.
Gusto po nagpaparamdam po.
Minsan po nakakita niya.
Ano yung nakita niya?
Yung ano nga.
Yung guard.
Gusto po nagpaparamdam.
Ano sinasabi?
Paggabi po.
Ano po, basta, ay, hindi po, basta po, bigla na lang daw po nakita niya, nakatayo.
I love you, ganon.
Tuwing gabi po, kaya po ayaw namin din po
Nakatayo lang. Baka guard talaga yun.
Hindi po, dyan po talaga, tapos nawala.
dumaan. Nakaganon lang po sa gate.
Bigla po nawala.
Kaya po paggabi ayaw namin dumaan. Bawal po din pumasok at nakasarado po.
So, gini, gini.
Puntahan natin.
Tayo, tayo, tayo po.
Baka mamaya mayari ako ha.
Ulo ko!
Wala.
Ulo! Baka ako'y mali. Ayoko, ma- baka ako'y mali.
Akyat sa bubong?
Pwede po siya sa TikTok yan.
Hindi, wala sa ano to, YouTube. Paano akyat? Baka sabihin akyat bahay tayo.
Hindi po.
Hindi, hindi po.
Aray, binabasag ng mga po dyan yung salamin.
Mapangalan mo. Bakit?
Ano eh?
Hindi na po kasi ginagamit yun.
Binabasag na.